Guys, welcome back again to my channel. It's me, Ruby. So for today's video guys, ay hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. So ito na, di ba sinabi ko sa inyo dati ay nung nakaraang video ko na magtuloy-tuloy tayo sa pag gagawa ng mga videos. So for today's video guys is magbasa tayo ng comment. Itong comment na to ay napakahalaga. Itong comment na to ay based doon sa nakaraang upload ko na video. So ito si Ma'am Maria, nag, uh, nag-post siya ng comment doon sa video na yon. At take note guys, ang ganda, ang ganda. Good news yung, yung pinost niya ng comment doon. So ito, let me share to you. Basahin natin, okay? Thank you po sa idea na nakauwi ako. One month lang po daw siya sa Riyadh. Oh, take note guys, one month. Okay. Hindi ako pinahirapan. At si amo ang mismong gumawa ng paraan para daw siya makauwi. Wow, ang ganda. At libre po lahat. At nakuha ko din ang sahod ko ng buo. Wow! Congratulations, Ma'am Maria. So, si Ma'am Maria ang nagpapatunay talaga guys na pwede talaga tayo umuwi at hindi tapos ang ating kontrata. So, ibig sabihin lang yan guys, ay nasa kanila na yon na pag-uusap, paano naging usapan nila, paano naging dahilan, ana, ano yung naging dahilan ni Ma'am Maria para uwi ng Pilipinas. At siguro guys, pakiramdam ko mabait yung amo niya, no? Kasi hindi talaga lahat binibiyaan ng amo. Kahit nung paalam ka pa nga lang, ang dami mo nang maririnig dahil sa amo na ganito, ganyan. So, thanks God kay Ma'am Maria na walang naging problema sa kanila. And then, um, ito nang sinasabi ko sa inyo guys na kung hirap talaga tayo, pwedeng pwede tayo umuwi, 'di ba? Sa atong mga amo. Kasi hindi lahat talaga is swerte. So, paswertehan lang talaga tayo sa amo guys. At saka, manalig tayo sa Diyos. Okay, di ba? Bago tayo pumunta, Lord, bigay mo na to sa akin, Lord. Sana maging safe ako, Lord. Sana maging okay ako, Lord. Sana maging okay kami ng amo ko at lahat ng kasama sa bahay. So, ganun lang guys. Si Ma'am Maria nagpapatunay at ako din, di ba? Like, kung sinasabi sa inyo, one month ma yan or ilang buwan pa yan ako, four months, makakauwi, makakauwi tayo sa Pilipinas. So, nasa pag-uusap lang yan ng ikaw at ng amo kung paano nasolusyonan or paano natin mapapagaan yung buhay ng bawat isa. So, yun lang guys. Thank you so much, Ma'am Maria. And then, welcome home sa Pilipinas. At thank you guys sa lahat ng nag-subscribe at sa mga baguhan na subscriber ko po dito sa aking channel. See you guys for our next video. Bye-bye!